Magpahanggang ngayon ay nanatiling palaisipan kung ano nga ba ang tunay na estado ng relasyon sa pagitan ni Dominic Roque at Sue Ramirez. Ang pag-uugnay sa kanila ay nagdulot ng sorpresa sa karamihan, lalo pat hindi nakitaan ang dalawa ng senyales ng anumang romantikong koneksyon sa isa't isa. Sa halip ay biglaan ang pasabog ng mga ito na sinimulan sa isang halik. The Philippines Showbiz List presents detalye sa tunay na relasyon nina Dominic Roque at Sue Ramirez. Sue and Dominic spotted together in Siargao. Matatandaan na noong November eight, twenty twenty-four, ginulat nina Sue at Dominic ang publiko nang lumutang ang video nila online habang naghahalikan sa isang bar. Sa video na kuha ng netizens, makikita si Sue na nakasuot ng puting dress habang si Dominic naman ay nakasuot ng black na t-shirt at cap. Nakaupo sila habang pinapalibutan ng kanilang mga kaibigan nang biglang hawakan ni Sue ang mukha ni Dominic, dahilan para sunggaban siya ng aktor at tuluyang magdikit ang kanilang mga labi. Matapos maghalikan, makikita pa ang paghawak ni Dominic sa kamay ni Sue bago ito tuluyang tumayo. Ayon sa ulat, kuha ang video nina Sue at Dominic sa isang bar sa General Luna, Siargao, kung saan parehas na nagbabakasyon ang dalawa. Tila tugma naman ito sa Instagram stories at post nina Sue at Dominic. Noong November seven, twenty twenty-four, nagpost si Sue sa Instagram ng larawan niya habang siya ay nasa Lamari, Siargao. Kinabukasan, November eight, nagpost naman si Dominic sa kanyang Instagram stories habang siya ay nasa isang resort sa General Luna, Siargao. Dominic and Sue's past relationship on their rumored romance. Ang pagkakaugnay nina Sue at Dominic ay kinatutuwa ng ilang netizens at nagdulot ng kilig. Ngunit kasabay din ito ang mga katanungan kung wala ba silang nasasaktang ibang tao. Si Dominic ay kumpirmadong single matapos niyang mahiwalay sa ex-fiancé niyang si Bea Alonzo. Matatandaang noong February eleven, nag-post sina Bea at Dominic sa social media upang kumpirmahin ang kanilang desisyong tapusin na ang kanilang relasyon. Halos pitong buwan matapos mag-propose ni Dominic kay Bea noong July twenty twenty-three. Sa pamamagitan ng Instagram at Facebook, ibinahagi ni Bea na mutual decision nila ni Dominic na maghiwalay. May ilang female celebrities na rin ang nauugnay kay Dominic makaraan niyang maging single. Isa na sa ini-issue sa kanya ang malapit niyang kaibigan na si Kathryn Bernardo. Pero tila wala sa mga ito ang natitipuhan niyang maging nobya. Samantala, kung si Dominic ay kumpirmadong single bago pagpiestahan ang viral kiss, taliwas naman ito sa nangyari kay Sue na binato ng mga katanungan lalo pat hindi sekreto sa publiko ang limang taong relasyon niya kay Victorias City, Negros Occidental Mayor Javi Benitez. Bagamat makailang beses na napabalitang nagwakas na ang kanilang pag-iibigan, hindi ito sumapat kung saan ay nariyan ang paglutang ng espekulasyong pagtataksil sa panig ni Sue sa piling ni Dominic. Ngunit isang araw matapos mag-viral online ang pagsasama nina Sue at Dominic sa Siargao, nagsalita si Javi upang linawin ang mga bagay-bagay.
Sa pamamagitan ng social media noong November nine, twenty twenty-four, kinumpirma niya na nagtapos na ang relasyon nila ni Sue apat na buwan na ang nakararaan at binigyang diin na walang third party. Wala raw ibang hangad si Javi kundi ang kasiyahan at pagmamahal na karapat-dapat matanggap ni Sue. Ang kumpirmasyong ito ay nagwakas sa mga haka-hakang third party at nagpabatid kina Sue at Dominic na malaya silang umibig sa sino mang gustuhin nila. Tila kalmado at unbothered naman si Sue. Sa isang Instagram post pagkatapos kumpirmahin ni Javi ang kanilang breakup, nagbahagi siya ng isang larawan na may caption na I love life na may kasamang heart and fire emoji na nagpapahiwatig ng kanyang muling pagbabalik loob sa sarili at pagiging positibo. Ganun pa man, bagamat malinaw na walang damdaming sinasaktan sina Sue at Dominic. Parehas na silang single, hindi pa din maiwasang may matatamaan. Katunayan, ramdam na tila apektado rito si Bea. Noong November ten, twenty twenty-four, nag-trending online ang screenshot ng inirepost na larawan niya kasama ang non-showbiz guy na nagngangalang Jose Flores. Sa larawan, hindi gaanong kita ang mukha ni Bea dahil natatakpan ito ng kanyang braso habang siya ay nakadungaw sa balikat ni Jose. Bagamat nilinaw na ni Bea ang tungkol sa nag-viral niyang litrato kasama si Jose na isa niyang kaibigan, marami pa ring netizens ang hindi naniniwalang wala itong koneksyon sa nag-viral ding video ni Dominic kasama si Sue. Samantala, habang abala ang mga chismis tungkol sa di umano'y relasyon ni Dominic kay Sue at sa tila pasaring sa kanya ni Bea, mukhang hindi siya apektado rito. Katunayan, noong November ten, nagbahagi si Dominic ng kanyang mga karanasan sa Siargao sa kanyang Instagram page, kung saan makikita siyang nagpapahinga sa tabing dagat, sumasakay ng motorsiklo, kumakain sa mga restaurant at nakikisalamuha sa mga lokal. Walang anumang larawan ni Sue sa mga post na ito. Dominic Roque and Piolo Pascual allegedly courting Sue. Ang buhay pag-ibig ni Sue ay naging mainit na paksa sa social media matapos lumabas ang kanilang kissing video ni Dominic. Dahil dito, nagkaroon ng mga espekulasyon na mayroong romantikong ugnayan sa pagitan nilang dalawa, habang may ilan naman na nag-isip na baka isang dare lamang ito. Ang kontrobersya ay lalo pang pinalakas sa breakup confirmation ni Javi. At sa isang episode ng Showbiz Update ni Ogie Diaz noong November eleven, twenty twenty-four, tinalakay nila ang viral kissing video nina Sue at Dominic. Dito ay binahagi ni Ogie na kasalukuyang nililigawan ni Dominic si Sue. Ayon sa kanyang source, nagpapadala pa raw ng pagkain ang ina ni Dominic kay Sue. Binigyang diin ni Ogie na sa ngayon, nasa courting stage pa lang sila dahil nag-iisip pa si Sue kung si Dominic na ba ang lalaking gusto niyang maging boyfriend pagkatapos ng kanyang relasyon kay Javi.
Ibinahagi rin ng source ni Ogie na kapag may mga tao na nag-uusap kay Sue tungkol kay Javi, naiirita raw ito. Dahil dito sinabi ni Ogie na mukhang hindi maayos ang paghihiwalay nina Sue at Javi. Isa pa sa naging revelasyon niya na bukod kay Dominic, di umano si Piolo Pascual rin ay nililigawan si Sue. Tugma ito sa sinasabing isang aktor na may double P ang initials ang umano'y isa pang manliligaw ni Sue. At nang matanong daw kung kumusta naman sila ng rumored girlfriend si Shaina Magdayao, sinabi ni Ogie na magkaibigan lang daw talaga sina Piolo at Shaina. Hintayin na lamang daw ang pagkumpirma rito ng mga nabanggit na pangalan dahil baka raw mali ang mga nakakarating kay Ogie at humingi na siya kaagad ng tawad kung mali man. Samantala, sinabi ni Ogie na ang viral kissing video nina Sue at Dominic ay hindi isang couple thing. Ayon sa source, nagpaalam lang daw talaga si Sue kay Dominic at nagbigay ito ng halik at nagkataon lang nakuha ang video mula sa ibang anggulo na agad binigyan ng ibang pakahulugan. Sue and Dominic goodnight messages for each other. Kahit na may mga chismis na nag-uugnay kina Dominic at Sue, pinili nilang manahimik tungkol dito. Sa kabilang banda, patuloy na kumalat ang espekulasyon na baka nagpalitan sila ng mga sweet messages batay sa mga larawan na kanilang ibinahagi sa kanilang mga Instagram stories. Ang mga nabanggit na screen grabs ay nagpapakita kay Sue na mukhang nakahiga sa kama at handang matulog, ay nagkapsyon ng zzz, habang ang isa naman ay nagpapakita kay Dominic na may madilim na background na nasa loob ng sasakyan. Sa post ni Dominic, makikita rin ang isang salitang nakasulat sa ibabang kanan ng larawan na tila nagpapahiwatig na siya ay nagpapabati ng goodnight sa isang tao. Ang tila palitan nila ng mensahe ay nagdulot ng iba't ibang reaksyon sa mga netizens. Para sa iba, nagbigay ito ng kilig na pakiramdam at paulit-ulit na sinasabi na bagay daw sila. Gayunpaman, may isang netizen na nagpansin na si Dominic ay madalas mag-post ng ganitong klase ng mga larawan. Dominic and Sue spotted again in Siargao. Hindi man magsalita sa kanilang real score, hindi maipagkakaila ang espesyal na pagtatangi nina Sue at Dominic sa isa't isa. Sa paglipas ng araw, lalo pang nabibigyan ng kaliwanagan ang lahat. Katunayan, usap-usapan ngayon ang mga nagkalat na mga larawan at video nila online kung saan muli na naman silang namataang magkasamang namamasyal sa isla ng Siargao. Kaugnay ng sightings na ito sa dalawa sa pinakabagong showbiz update vlog ni Ogie Diaz noong November eighteen, twenty twenty-four, base na rin sa nakarating sa kanya mula sa isang source, binanggit niya na si Sue ay nanatili sa Siargao mula pa noong Oktubre, habang si Dominic ay kamakailan lang bumalik sa isla matapos manood ng pelikula ni Kathryn Bernardo kasama si Alden Richards. Lumalabas na bumalik lang daw sa Manila si Dominic para sa block screening ng Hello Love Again bilang suporta sa B F F niyang si Kathryn. At pagkatapos ay bumalik na rin daw agad-agad sa Siargao na walang duda ay upang makasama daw si Sue.
Katulad ng marami, si O G ay naguguluhan din at nais malaman ang tunay na estado ng relasyon nina Dominic at Sue. Ibinahagi rin niya ang parehong opinyon ng maraming tao na walang masama sa kung anumang mayroon sila, lalo na't parehong single sila ngayon. Pero base sa mga nababasang komento mula sa netizens sa social media at sa naglabasan nilang sweet moments together, marami ang naghinalang magkasintahan na ang dalawa at tila ini-enjoy ang sandali na sila lang muna.